Doon sa nagtanong na kung paano malaman din kung paano bumili nitong second hand na sasakyan. Para sa akin, sa aking karanasan, kung titingin ng makina, mas mabuti yung madumi. Kagaya nito, madumi yung makina. Kasi kung medyo makita ninyong sobrang linis niyan, pinawasing, hindi ninyo makikita kung may mga tagas na yan. Kagaya nito, oh, sobrang dumi. Alikabok yung nakikita, hindi yung tulo-tulong langis. O, ayan. So, walang katagas-tagas. So, ibig sabihin doon sa mga pangilalim. Mas maganda na yung nagpuputik-putik para ibig sabihin, makita ninyo kung may tagas na langis. Eh, kung nalinis yun, hindi makikita. Siyempre, linis na eh. At mas mabuti pa rin yung nairorotes na mas mapakiramdaman kung maayos yung makina. Isa pa rin yun, mas maganda pa rin makita na yung makina ay madumi. Para ibig sabihin, hindi siya ipinalinis nung bibilihan ninyo. Walang iniiwas na tagas ng mga langis kung meron man yan. Okay, ganun lang.